Hinihintay ko pang aking kadate, hindi pa dumadating. Hindi ko pa rin alam kung ano ang itsura niya. Kamiting ko lang naman, hindi ko naman karelasyon, kayo talaga. Pero ang pag-ibig ganyan talaga. Walang pinipiling itsura, antas o kasarian. Basta talagang tumibok ang puso, tuloy-tuloy ang kilig. Panoorin ninyo ang kakaibang mga love story na ito at mapapatunayang Love Moves in Mysterious Ways. Kathryn at Daniel, Aga at Charlene, Richard at Lucy, sila ang mga tinitingala na celebrity couples. Sinasabing bagay na bagay dahil sa kagandahan at kapugian. Sabi nga nila, match made in heaven. Pero hindi lahat ng tunay na love story ay tanggap ng lahat. Tulad na lang ng malalangit at lupang pag-iibigan nina Merlito at Rubina. Isinilang si Merlito na may espesyal na kondisyon. Sobrang liit niya, tila may kondisyong dwarfism. Samantalang si Rubina, lumaki ng normal at maayos ang pangangatawan. Hindi man sila magkasing tangkad, pantay naman sila sa ibinibigay na pag-ibig sa isa't isa.
Ina!
Taong two thousand one nang unang magkita ang dalawa. Si Merlito na love at first sight daw kay Rubina.
Tito. Ay, Marlito.
Tita ko ang may ano niyan, may gawa-gawa lang. Parang pinipilit nila sa akin na ligawan ko siya. Siyempre, bata pa. Sige, subukan mo lang. Sabi ko, sige, challenge natin kung papasa.
Labindalawang taon ang agwat ng kanilang edad. Kaya si Merlito medyo nahirapan sa panunuyo.
Hi, miss.
Pero never say die daw.
Hi, miss.
Lalo pa tuluyan ang nabihag ni Rubina ang kanyang puso. Hindi daw madaling ligawan itong si Rubina. Takot naman ligaw ang mga nagkakagusto sa kanya dahil alam nila na kapag hindi sila kursunada, tiyak busted ka agad.
Mapili po ako sa, sa lalaki. Ang gusto ko po ay mabait, yung mauunawaan po ako, yung magkakaintindihan po kami.
Sadyang mapaglaro si Cupido dahil sa tiyaga ni Merlito, napana ang puso ni Rubina.
Merlito,
At pagkalipas ng isang buwang ligawan,
tayo na. Tayo na? Yes! Yes! Tayo na! Tayo na! Yes!
si Rubina napa-oo na ni Merlito.
Woo!
Marami ang humusga sa kanilang relasyon. At ang pinakamahirap nilang hinarap na sitwasyon ay ang pagtutol ng mga magulang ni Robina sa kanilang pagmamahalan.
Uwi na tayo. Ibig ka lang.
Nagalit si na tatay. Bakit daw po ako'y maibig dyan ay unano?
Walang makakapigil sa true love, kaya ang dalawa patagong nagkikita hanggang isang araw, nahuli ang dalawa ng tatay ni Robina. Dahil hindi kayang pigilan ng sinuman ang kanilang pag-iibigan, ang dalawa nagtanan. Menor de edad pa noon si Robina nang sumama siya kay Merlito. Kaya si Merlito muntik nang mapakulong.
Eh gusto pala sumama ni Robina kay Merlito. Eh paano yan?
Nahimasmasan po si tatay dun.
Ang pagmamahalan nila Merlito at Robina nagbunga. At ngayon mayroon na silang tatlong anak, pawang mga normal naman ang paglaki ng katawan. Sabay nilang itinataguyod ang pamilya. Si Merlito nananahi ng mga damit. Si Robina naman serbidora sa isang karinderya sa bayan. Sa dami ng pagsubok na kanilang hinarap at nalagpasan, sigurado sila na ito ang lalong nagpatibay sa kanilang relasyon. Kaya ang pangako nila sa isa't isa.
Hindi kita iwan. Ikaw lang.
Hindi ta rin naiwan, Merlito.
Sila naman ang YouTube couple sensation na sinusubaybayan ng milyon-milyong netizens. Si Mariano, isang Aita mula sa Mabalacat, Pampanga. Kaya kulay kape ang balat at kulot ang buhok. At si Angel, mistisahing taga-Porac na mala Snow White sa puti at kinis. Kilala sila bilang Tambalang MarGel. Una nang napanood sa Rated Korina Plus sa Facebook ang kwento ng kanilang pagmamahalan. Sa mga vlog, nagsimula ang kanilang kaiba at pinag-uusapan na love story. Hanggang sa nagkainlaban at nauwi sa totohanan.
Sinasagot na kita. I love you.
Kahit na milyon-milyon ang nagmamahal na followers ng MarGel, marami pa rin ang humuhusga sa kanilang relasyon. Mga komentong hindi daw sila bagay at pakitang tao lang daw ang lahat. Pero hindi sila papipigil. Pinapatunayan nila sa kanilang mga bashers na sila ang meant for each other. At ngayong third monthsary na nila bilang magjowa, kumustahin natin ang trending couple. And MarGel is in the house! Wow!
Love wins! Sabi nga nila, love wins. Nax naman, di ba?
Po.
At yung akbay ni Mariano, parang talagang tatakbuhan siya ni Angel, di ba? Parang hindi, hindi ka pa rin makapaniwala na ano, nabingwit mo itong si Diwata.
Opo.
Ha? Talaga?
Opo, Miss K.
Kumusta na ba relasyon nyo ngayon?
Nagdaan mga araw po, nag-away po kami.
Bakit?
Nang ano po ako, <laughs> ng babae.
Babae.
Na naman?
Babaero po yan eh.
Babaero? Hindi ako makapaniwala, Mariano. Talaga?
Opo.
Hindi lang puso ang nag-level up sa kanilang tambalan dahil nag-level up din ang kani-kanilang mga buhay. Si Mariano nakapagpundar na ng bagong bahay habang si Angel naman nakabili na ng sariling sasakyan. Ang lahat ng ito dahil sa kanilang milyon-milyong tagahanga sa YouTube. I-tour mo kami, ano, sa bahay mo.
Sige po.
Talaga?
<laughs> Sure po.
Ready? Get set? Tour!
Hi, Miss Korina. Ito na po yung bahay ko. Um, tara, lungog ko po. Um, kakabili ko lang po this month nitong bahay na to. Wala pa po siyang mga gamit. Balak po, dito ko po ilalagay yung T V pag nanonood po kami. Yan, dyan po nakalagay. Balak ko rin pong palagyan siya ng ano, recording studio dito sa ano, sa side. Yung kwarto po ng family ko. Ayan po, dito po yung kwarto ng nanay ko, saka po yung tatay ko, kapatid ko. Dito po sila. Um, sakto lang po yung ano, lawak ng kwarto. Doon po sa kabila. Doon po kami ni Honey Babes ko.
Ay, ang saya ng may sariling bahay. How does it feel?
Masaya po. Um, dati po natutulog lang po ako sa kalye-kalye. Ngayon po natupad ko na po yung pangarap ko na makabili po ng sariling bahay.
Parang swerte kayo sa isa't isa, no?
Opo. <laughs>
Parang nagkaswertihan talaga. At uh, habang si Yano ay nakabili ng bahay, si Angel naman ay nakabili ng sasakyan. Yay! Tour mo rin kami sa sasakyan mo.
Opo.
Pwede, papasok ha?
Opo.
Ready? Get set? Let's go!
Hi, Ma'am Korina. Ito na po yung nap- napundar kong kotse. Actually, magkasabay po itong kotse na to tsaka yung kay Mariano na bili. Last month lang po. Kaya ko po to binili, itong kotse na to, kasi syempre para na rin sa family ko, para pagka day off ko, Sunday, nakakaalis kami. Yun. Tsaka favorite color ko rin po kasi yung blue.
Actually, hindi naman po talaga dapat sports car eh. <laughs> Dapat pang family car lang po talaga to. Eh kaso, na ano eh, nagandahan ako. Ganda-ganda kasi eh. <laughs> Color blue pa.
Ngunit kahit
Sabay na inaabot ni na Mariano at Angel ang kanilang pangarap. Sa kanilang pagpapakilig, natutulungan din nila ang kanilang pamilya. At pangako nila sa kanilang mga magulang, hindi sila magmamadali. Magtatapos muna sila sa pag-aaral at hihintayin ang tamang panahon.
Mariano! Buti na lang kami ka nakita kita.
Ano ang true love? O, ikaw daw.
Para sa akin po, love is unconditional. Kasi lahat tayo pwede mong mahal. Iba po kasi talaga pagka mahal mo yung isang tao, hindi mo, hindi mo masasabi kung bakit.
Talaga namang nakakakilig, lalo na kung tunay ang pag-ibig. Magkaiba man ang itsura, kulay, taas o antas sa buhay. Ang mahalaga ay ang laman na tinitibok ng ating mga puso.
Walang iba.